مع بنك البلاد أنت أنت مختلف في حياتك، مختلف في رؤياك، لأننا نؤمن أنك معنا ليس لك مثيل، ومعنا تحظى بالمعاملة التي تليق بك. بنك البلاد، نضع المعاملة في قلب المعادلة.
Gallery. Ako ngayon, dito kami sa bangko. Sa ALBILAD. I-activate namin itong card namin. Tsaka number sa form mo. Oh. Ah, Panda.
forty-two point five.
Panda, uh, McDonald's.
Ayun, Celsius ng ano, init.
Ayun, Celsius ng ano. Eh, ilan? Ilan? Baka wala, hindi makita.
forty-two point five. Lahat naman ng ano eh. Pagdating doon, puti mo, puti ka. Pag, pag ano mo, itim na eh.
Bye-bye.
Bro, ako,
Pauwi na kami.
Sabi, sabi ng barkada ko, dalawang linggo ka lang, pre!
bro, bro, pag
Oo.
Bilis ng ano.
magbakasyon ka, huwag ka na lumabas ng bahay, ah.
May jacket ako palagi, tapos nakapulit ako, matagal na
<laughs> Sabihin mo, hindi.
Nakabunit, no?
Nasanay kasi kamo ako sa lamig eh. Taglamig kasi ngayon sa ano eh. <laughs>
Yan pala. Baka umitim na ako eh.
Eh, nung dumating ako, palagi ako na.
Tama na yung asa, no?
Oh.
Kung kung ayaw niya, hindi ako nakakain ng
Ayan, traffic na naman, no?
Oo. Hindi, tayo dito wala ano.
Yung masarap yung binigyan ni Jamal, ano bro, no?
Traffic.
Yung ano, para siyang peanut ng ano.
Saan galing?
Ilan na ba ang ano?
Galing sa kapatid Jamal. Ewan ko, ang gaganda ng bunga na yun.
Tikikiali ba?
Oh bro, magkano ibigay daw bro? Oo, try mo. Ayan, saan dito try yan doon? Yung sa C V.
Ayan.
Video ba yan? Akala ko, ano, picture. Ano talaga.
Remembrance na pala tayo.
Remember sa, ilagay mo sa ano, sa YouTube ah.
Oo, nandun yun.
Huwag yung sabi ko kay Larry.
Ito, pauwi na kami.
Gumanong ganun pa naman ako, bro.
Maalala mo lang yun.
Yan yung Al Wafa Hospital na hindi kami binayaran ng overtime ngayon.
Oo.
Pero utang yan, five years.
Sige, bye-bye na. Ayan ang ring namin. Bago yan. Ayan o. Ayun, nag-shot na si Kuya. Kakain na kami. Ito, papasok kami sa bahay.
Ah, alin pa si Muskil eh!
Ayun. Ayun na, kakain na sila.
Ali wali pahmi.
Mami, mapasok naman siya eh.
Mag-away naman kayo niyan, are. Are, away kayo niyan.
Hindi, wala. Kasi sinabi naman niya, mapi muskil sabi niya, biwahid mujud hina.
Ah. Ah.
Bis, kumain ka, bis, kami namin.
Ayan ang kabsa sa ano, Saudi Arabia.
Ito ang tatlong klase. Pinaghalong Pilipino, Pakistan, Bengali na pagkain.
Bengali. Wala bang Saudi?
Walang Saudi dito.
Kasi yung camel sa kanila eh.
Ayun, nasa ng kamil.
Nasaan yung ulam yan, bro?
Ganyan, no? Nahalo.
Nalo, iba kasi yan eh. Ito, pagkain ng tablik.
Yung wala na yun.
Ah, ah,
No!
Ayan na, so yung pipilapan nyo.
Nasa liga.
Hindi pa kumuha kami ng
Hoy! Yung video kasi, ayan ba ang palapa?
Hindi, hindi yan ang palapa. Yan baso yan.
Mid, made in Kwan.
Sa
Made in Marawi.
Philippines, ha? Marawi.